Isang mapagpala at magandang araw sa lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Luzon, Visayas, Mindanao at kahit saang sulok ka man ng mundo, lumalapit at lumalambing po ako sa inyo. Kung maaari po ba sa pamamagitan ng pag-follow, comment, at kung pwede ay pakishare na rin po para malaman natin kung hanggang saan nga ba umaabot ang ating video. Mga katupa, mga kaibigan, suportahan po natin ang ating kapwa content small creator. Lumalambing po ako sa pamamagitan po ng pag-follow. Pwede niyo po akong bisitahin sa aking TikTok account and then YouTube channel na same din po ang pangalan, Ka Tupa Vlogg po. Yan po ang aking mga account. Mga katupa, mga kaibigan, sa lahat po ng mga hindi pa po kaanib o kapanampalataya ay inaanyayahan po namin kayo na sumuri at makinig ng aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kahit anuman ang iyong religion o estado sa buhay ay welcome ka po para makinig ng aral sa Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo po ay hindi na po kailangang hanapin pa sapagkat ang Iglesia ni Cristo po ay meron na po yan kung saan ka mang lupalop o lugar. Merong kapitbahay, kabarangay, at meron din po yan sa iba't ibang dako ng daigdig. So kung meron ka pong kapitbahay na Iglesia ni Cristo or mga katabing meron malapit sa inyong kapilya, ay wala pong kinikilala at wala pong pinagbabawal dyan na pumasok. Mas maganda po ay umattend kayo sa araw ng pagsamba. Meron pong pagsamba ang Iglesia ni Cristo na Miyerkules, Huwebes at sa araw ng Sabado at Linggo. So yan po yung mga araw na pwede nyo pong puntahan para umattend sa pagsamba ng Iglesia ni Cristo. Ang kailangan lang po nating alamin ay ang mga oras ng pagsamba. So wala pong ipinagbabawal dyan na hindi kayo pwedeng pumasok. Welcome po kayo dyan basta kinakailangan ay meron din po tayo talagang kakilala dahil iba po ang pagsamba ng Iglesia ni Cristo sa pagsamba sa ibang mga religion. Hindi po yan katulad ng mga simbahan ng ibang mga religion na pagpasok mo ay pwede na kung sakali ay gusto mong umupo doon sa kabila ay pwede. Ang Iglesia ni Cristo po kasi ay may kaayusan po yan. So, i-assist ka po dyan ng diakono at diakonisa para kung saan nararapat ka umupo, kung babae ka at lalaki. So meron pong kaayusan yan kasi baka kapag ka pumasok kayo bigla ay magtampo kayo dahil hindi nasunod ang gusto nyo. So iba po ang pagsamba sa Iglesia ni Cristo. Meron po na kaayusan. So kaya inaanyayahan po namin kayo na dumalo sa mga pamamahayag, pwede rin po yun para hindi na po tayo magkaroon ng haka-haka o anumang mga pag-aaway-away para pagdebatihan yung mga salita ng Diyos na lubos na hindi maunawaan. Sa Iglesia ni Cristo po, doon nyo po malalaman ang lahat sa pamamagitan po ng pakikinig ng doktrina ng Iglesia ni Cristo.
So yun lang po, mga Ka Tupa, sana po ang video ito ay nakatulong po sa lahat ng mga hindi pa po kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Salamat po.